Baka sa minor to pare, ano?
Ayan, katikot ka kasi ng katikot.
Lolo ko eh.
Sa minor nga yan.
May kung ano-ano pa kasi ginagawa.
Huwag mo na tanggalin. Pa pinapainit na nga eh.
Hindi pinaplaayos yung pati.
<laughs>
Mga tensioner.
Ala, ayan na.
Hindi, baba makina yan. Ibig sabihin.
Oo.
Tensioner.
Yeah.
Ba't namamatay?
Sumakit na nang sumakit yung ulo. Ala na, ala na.
Wala na.
<laughs>
<clears throat> Baka sa ano lang yan, pre.
Eh, dito yun.
Sa, sa
Aba, sira. Ha?
Umander kanina eh.
baterya.
Testing ko nga.
Maandar ba?
Ayan na.
Yun! Gumana din!
Ikabit mo na yung ano.
Gago. Ba't namamatay?
Baka naman lobat yung partner.
Ay.
Hindi kaya sa minor to?
Hindi naman carb yan, di ba?
Ha?
Hindi naman carb yan.
Hindi, F I two eh.
Lang.
Ba't kaya?
Ayun nga.
Patay ka ngayon dyan. Kasi hindi mo kami. Kasi
Sidya mo.
Hindi mo, ano? Ano?
Ayun na, maandar.
Baka lobat yung baterya na yan, pare.
Bomba-bombahin mo muna kasi.
Hilahin mo nga to.
Oh.
Wala, cover lang yan, cover lang.
Check mo nga, check mo nga yung baterya.
<laughs>
Ayun na.
Okay naman.
Okay na. Takpan mo na.
sige, takpan mo na. Okay na yan.
Ay, pinatay mo eh. Kalakas pala ng tama mo eh.
Pinatay mo.
Wala pa nga.
Oh, sige nga.
Namatay kusa ka mo.
Baka sa minor to pare, ano?
Ayan, katikot ka kasi ng katikot.
Lolo ko eh.
Sa minor nga yan.
May kung ano-ano pa kasing ginagawa eh.
Ala pa, di ba barado yung mga ano yan? Baka naman sa may gas...
Hindi pare siguro.
Baka plat.
Hindi, sa may... Gago, baka naman sa...
Ano naman kinalaman nun?
Baka nagpagas ka sa mga takal-takal. Oo, sa bote-bote kaya umagas.
Baka naman sa ano.
Takal text, ano? Takal text. Sa takal text.
Ay, oo, baka sa gas. Tingnan, tingnan sa gas.
<laughs> Di ba, may gas ba?
Meron yan.
I-drain na kaya yan.
Ba't hindi train? Paano nga andar?
Madami. Baka naman yung ano niya pare, yung gas niya na yung ano,
Hindi, paandarin mo kasi.
Ano?
barado.
Hindi ah.
Sige nga.
Baka di umiigap ng gas.
Ayan ah.
Yo! <laughs> Galing. Oy, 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 oy.
Ayan na, ayan na.
Yo!
Okay naman pala ah.
Okay naman.
Okay maya maya.
Okay naman pala eh.
Ma.
Ayun na, O D na.
Baka painitin lang yan, painitin.
Painitin. Ala, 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 okay na.
Tingnan natin dito sa may ano.
O, ano yan pa kayo?
Huwag mo na tanggalin. Pa pinapainit na nga eh.
Hindi pinaplaayos yung pati.
<laughs>
Mga tensioner.
Ala, ayun na.
Hindi, baba makina yan, ibig sabihin.
Oo.
Tensioner.
Yeah.
Ba't namamatay?
Ano, ba't ba ganun? Hindi ba barado yan, ano?
Hindi naman barado eh.
<laughs> Katikot kasi ng katikot.
Start ko ba?
Sige, start mo nga.
Ayan.
Ayun ah. Uy, huwag mo ano yun.
<laughs> Okay na.
Okay na eh.
Positive, negative.
Kakabit naman dyan eh. Kaya kasi sinasabi ko sa'yo, nagwa one sixteen ka kasi ang takbo mo.
one sixty?
<laughs>
one sixty.
Grabe naman yung boss.
What? Ayun na, okay na.
Okay na eh.
Ano?
Oh, yee!
Uy! Yun! One click.
Gumagana na, one click.
One click.
One click.
Di ba talaga pag si Rani ko?
Nga, nga.
Ay, oo nga.
Oo nga, no, gumagana na.
Baterya yan, bumili ka na lang baterya, pre.
Bomba ba? Oh, yung Eveready.
Gago.
Red.
Ayan.
Triple A ba?
Namatay ulit.
Wala ka. Ayan.
Nawala ulit.
Gago.
Eh, baka ano lang.
Yeah, paano rin mo nga.
Hindi nga.
Lo.
Yun lang.
Ay, wala yan.
Yun lang.
<laughs>
Ba't ay gumagana, ay gumagana ng panel yan? Ay gumagana naman.
Gumagana yung panel.
Ito mo doon. Lo.
Wala na.
Deb, kung ano-ano kasi kinakalikot mo dyan eh.
Tagalin mo ulit. Sinasabi ko sa'yo.
Ang galing daw ulit ah.
Layuan mo yan. Sinasabi ko sa'yo, layuan mo yan.
Nisayang mo lang.
<laughs> Sayang mo lang ni oras ni Umong.
Nisayang mo lang ni oras ko.
Ayun na, oh.
Minsan eh.
Uy!
Pagkatanggal! Kailangan tanggal! <laughs>
Papangit naman. Uy, nakita.
Okay, kabit mo na, kabit mo na.
Yung plastic labo.
Oh, kabit mo na.
Unahin mo kasi may ano, guntel.
Tangin na.
Ay!
Ayan, sabi ko sa'yo, pag nakabukas lang eh.
Ke, wag.
Okay, lalayo.
Kilala kita kaya. Wag ka kasing huminga.
Tignan mo kasi, oh.
Yeah, lumayo kayo dyan. Pagdududahan kayo eh.
Kabit mo na, tanggalin mo ulit.
Ayan, ayaw na matanggal tuloy.
Ayun, okay na. Pumasok na.
Ayun na, oh.
Tago mo ah, puta na kasi.
Ilagay mo lang kasi dyan, hindi mo nga nilalaw.
Kasi nakabulat.
Eh, ba't ni kukuha mo?
Ba't kasi nakabulatlat dyan yan?
Wala, ayaw na talaga umanda rin niya. Yun nga kasi.
Oo, oo, oo.
Nanunulak pa.
<laughs> Napabibida!
Gago, dali mo na sa shop. Dali mo na sa shop, par.
Ito, ano ito? Itutulak ka?
Oo.
Dalhin daw. Hmm, sumakit na nang sumakit yung ulo. Ala na, ala na.
Wala na.
<laughs>
Buset.
Baterya yan, pare, baterya.
Padre yan, boy. Eh, malamang, yun lang ang
Baterya.
Sige nga.
kinakalikot niya eh. Nadadaan, Jumong, oh.
Oh.
Ilisin mo na.
Dadaan. Daan mo. Ayun na, oh.
Oo, ayan na pala eh.
Lis mo, lis mo.
Center mo nga, boy.
Ay, center mo. Center nyo, center nyo. Hindi nyo makita yung sira.
Dahan-dahan lang.
Kagaan.
Hindi nyo makita yung sira. Ano?
Palit ka na lang ng baterya, pare. Takpa mo.
Oh.
Kaya pa yan, beri.
Baka lang, ano, migas ba? Oh, yun, oh, yun na.
Yan, yan mo lang. Imain mo lang.
Ha?
Painit-painitin mo lang, okay.
Eh, painaitin mo lang kasi. Huwag mong rev, huwag mong rev.
Ayun.
Ayun lang.
Bakit?
Kaya pala, puta, binababa yung stand.
Puta.
Para naman tanga. Hindi ka na nga nakakatulong eh.
Kinakabahan yung may-ari.
Namumusit pa.
Ay, sige nga. Hindi ako yun. Sige, oh.
Hindi ako yan. Ikaw lang nakaupo dyan.
Tanga, nakababa na kanina pa yun eh.
Nakababa.